Mga idol, ito ang laro ni A J Manas versus Labuyo ng Iloilo. Nine balls tournament na ginanap sa Passi City, Iloilo. Ayan, unang tumira si A J. Tira tres, pumasok. Ayan. Tira four, ayan, pumasok. Waste of eight ito mga idol. Kung maubos ni A J ito mga idol, zero ang score ni Labuyo. Tira sa si A J Manas. Tingnan natin. Ayan. Pinitik lang. Simibagsak, pinitik para bumalik ang pamato sa object ball. Tingnan natin kung papasok ang siyete. Ayan, trinik shot pa ni A J Manas mga idol. Ang galing. Walang pasok, akala ko depensa yun. Tira eight. Pasok. Pag maubos ni A J Manas mga idol, eight zero ang score. Ayan, tapos ang laro. Shake hands.